Ah, nagsanib pwersa na. Ano?
Batuhan ng titi ang Kongreso at Senado. Kapag nasa Senado, congressman ang tinuturo. Kapag nasa Kongreso, senador ang itinuturo. Pero ano ba ang panawagan ng taong bayan? Lahat ay dapat makulong! Pati na ang presidente kung kailangan siyang tignan, lahat! Yan ang panawagan ng taong bayan. Lahat, walang exception, kagaya ng pananatili namin ngayon, mga individual na humihingi lamang ng hustisya. Napakarami na ang nakaramdam at nagising nitong mga nakaraan. Marami sa hanay natin, first time sumali sa mga ganitong pagkilos. Kaya't binabati ko ang marami sa inyo. Nasa tama na kayong daan. Huwag na tayong pumikit sapagkat tayo na ay nagising. Asahan natin na dapat hindi lamang ito mamamatay ng isang linggo o isang buwan o tatlong buwan. Patuloy tayo dapat maniningil hanggang wala nang kurakot, wala nang mapagsamantala sa gobyerno. Sana makasama pa rin namin ang lahat dito sa paniningil, anuman ang kulay. At sana wala nang loyalty sa mga politiko. Tandaan natin, nagkaisa tayo bilang mga Pilipino at bilang mga mamamayan. Panahon na para isantabi natin ang ating pagkapanatiko sa mga politiko at tayo, taong bayan naman, ang mangibabaw.
Pera ng taong bayan! Pera ng taong bayan! Pera ng taong bayan! Pera ng taong bayan! Mga kapatid, kapwa ko Pilipino, kami nagsama-sama kami. Iba't ibang paniniwala, iba't ibang perception, iba't ibang ang sinusuportahan namin sa mga politiko, pero nagsama-sama kami dahil iisa lang ang ating kalaban. Nasa harap na natin ang ebidensya. Inulan na tayo. Di pa ba tayo kikilos? Nagbigay na ng pahiwatig ang Diyos. Nilubog niya na ang syudad kung saan napakaraming sangkot na congressman.
Hindi ba kayo nagtataka? Nagbigay na ng pahiwatig ang Diyos. Yun ang ebidensya. Alam naman natin, huwag tayong maglokohan kung sinong nakinabang sa flood control budget na yan. Hindi tayo bulag, hindi tayo tanga. Ginagawa tayong tanga ng mga politiko na yan. Hindi tayo bobo. Matagal na kaming nanahimik. Matagal na tahimik ang bayan ng Pilipinas. Magsama-sama tayo. Tapos na ang pananahimik. Kung hindi tayo magsasalita, sino? Meron ba? Wala, dahil lahat sila nakikinabang. Inihalal natin sila para magserbisyo, hindi para magpakayasa, magpakayaman sa pera ng taong bayan. Pera ng taong bayan yan, mahiya naman kayo. Pag pumunta kayo ng ospital, sa labas pa lang, napakadami na humihingi ng tulong. Kulang ang ating mga bed capacity. Walang-wala, mga kapatid. Ang ating public transportation, mas nauna pa sa atin ang mga kapitbahay nating bansa. Hindi tayo mahirap. Ganit lang ang mga politiko na yan. Tulong-tulong tayo ngayon. Nananawagan ako. Tulong-tulong po tayo para sa pagbabago. Hindi na po ito para sa kung kanino ka naniniwala. Para na po ito sa kinabukasan ng inyong mga anak. Pera ng taong bayan! Pera taong bayan! Pera taong bayan! Yung gusto magsalita as individual. Kung pumunta po kayo dito as individual, sama po kayo sa amin, sama-sama po tayo. Lahat po kami dito, individual lang pumunta. Huwag po kayo matakot, karapatan niyo po yan. Pera ng taong bayan! Pera ng taong bayan, pinaghirapan, dugot pawis, tapos babawasan dahil sa tax. Anong gagawin nila? Pansusugal nila. Tama ba yun? Magnanakaw! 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 Halika po, tara po! Punta po kayo dito, huwag po kayo mahiya. Karapatan niyo po yan. Karapatan po nating lahat yan, mga kapatid.
Baka may saloobin po kayo, i-share nyo po dito. Kilala naman natin kung sino may kasalanan, huwag na tayo magtanga-tangahan. Matagal na tayong ginagawang tanga ng mga hearing sa Senado, ng mga hearing sa Kongreso. Ginagawa tayo tanga. Bakit? Nagawa na kasi nila. Pero tayo, tahimik kasi tayo. Pero ngayon, hindi na tayo mananahimik. Puno na ang taong bayan.
Grabe, dalawang grupo na to, kabila ano. Ayan. Dalawang grupo. Sabay dito sa EDSA. Dito sa may EDSA Shrine. Ayan, ta dito kabila, Robinson. Ah, nagsanib pwersa na. Ayan o. Tama na. Lang.
Ang pamilya Discaya na tukuyin at sabihin kung sino ang nasa ulo ng katawan sa gobyerno. Pero nakakapagtaka ng desisyon mismo, pinalitan nila ang Senate President at inalis ang floating si Rodante Marcoleta. Para saan? Para paikutin ang Pilipino at pagtutungan lang sila sa House of Representatives. Walang Pilipinong nanana, walang Pilipinong naniniwala sa mga institusyong ginagawa nila.